So good morning everyone. So ngayon magtitimpla po tayo ng choco barley. Ha? Oh, choco barley. So may dalawang baso ako dito guys kasi hatiin ko siya. Uh, ang choco barley pwede niyo nyo po ito gamitin sa mainit at saka malamig na tubig. So ang ginagawa so, ko ngayon para sa aking mga anak, sa aking mga anak.

Cheers. Cheers. Mama, Kado drink ka? Choco Bali. Kado drink liyan? Choco Bali.